Taglinog Pirates.
Hey, it's your boy G R.
Yeah. Ganda, di ba? <laughs> O, di ba? Aray, ulo. Sinabi ko nga madami. Oh, magkakamag-anak lang yan, oh. Mga kamag-anak yan namin lahat. Oh, tingnan mo. Tingnan mo.
Kit, me, me.
Di ba?
Urong-urong ka muna dun.
Ops, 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 ops. Hala ka! Hala ka! <laughs> Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap. Dami namin, no? Meron pa yan doon. <laughs> Wala. Nag-ano-ano lang ako. Oo. <laughs> Bakit? <laughs> Si Uncle. Hmm? <laughs> Video lang, video. <laughs>
Ay, vlog yun na kay.
Pare, para ano ba? May remembrance. Yun, no? Sila mama. <laughs> Sakto kaya, shot giwas ka kaya. Hmm. Yan, damihan kami dito. Yung pinsan ko na minsan lang makaano, makapunta sa Pirates, binabantayan na yung ano, yung isda.
Ulo. Ulo ng bating.
<laughs> Ulo ng pating.
Ulo ng bating. Binabantayan na, hindi naalisan. Yari na sabi mo. Hindi na, sige lang hanggat di maubos. Walang itira.
Mm. Sarap ng kain niya, kanina pa siya. Oh.
Buwati ka naman.
<laughs> Wala. Sige.
Hindi makaganti, yung nakawak.
Hindi magtalo yung mga matatanda nila.
Dito daw, dito.
Watermelon. Watermelon.
Melon, papaya,
<laughs> Banana, banana. Banana, banana. English!
Salad. Fruit salad. Watermelon.
Sama-sama din sila sa akin eh.
Watermelon. Papaya.
Hmm.
Papaya. Banana, banana.
Banana, banana, fruit
Salad.
<laughs>
Fruit salad.
Fruit salad.
Ito, iba naman kanta naman to.
Elepante. Malaki. Malaki. Isang lipang tainga. Isang lipang tainga.
<laughs>
Ganito ang takbo niya.
Paano ang lakad niya? Turuan ko daw siya ng rampa.
Ampin, Je, magrampa. Ikaw, Je.
Oh, tayo kali.
Sige.
Kayo ako kuya.
Rampa daw ah.
Sige.
Rampa lang ah.
Eh, sige.
Ha.
Turuan mo kita.
Ha. May panlaban to.
Ah!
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 Ka na.
Ah!
Ah, bakit?
Lakad ka nga. Paano magrampa?
Ah!
Oh. Oh. Ano? Ano?
Ah!
Ano? <laughs>
Napiyan.
Nariyangan.
Rampa! Rampa eh. <laughs>
Robot. Pakimbutan, di ba?
Ah, ah, pakibutan, son.
Sabay, sabay, bigyan niya.
Ilabas mo nga son yung ano mo son, kimbot mo son.
Ulati. Ganon. Pwede natin magrampa.
<laughs>
Yo, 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 yo.
Tapon, Je. Sige. Pasok.
Dalgantoy na to.
Pasok. Sige, rampa.
<laughs> Ikaw muna, ikaw muna.
Pasok, Je. Ikaw muna.
Ikaw muna, siyempre ako na nauna eh.
Number one.
Oo.
O, tugtugan nyo. Bomb banana, ayo, ayo.
<laughs>
Ay, tugtog mo.
Ay, sige na, tugtog.
Ano ba
One, two,
Tugtog.
yan?
Wala kasi kayong Yeah.
three, go. Bomb banana, ayo, ayo.
Son, ilawan mo, son, ilawan mo.
Bomb banana, ayo.
Lapitan mo, lapitan mo.
Ay, ito kasi. Ikaw hindi kasi wag ka kasi mag-iyak, Net.
Marami na
<laughs>
Ikaw daw, Je. Ikaw, Je.
One,
Ikaw muna.
Ikaw.
one, two, three, go.
Ayun, sige, sige, kantahin mo na.
One, two, three, go.
Uy, ano nyo kasi?
Ikaw.
One, two, three, go.
Sige, Sige na, Je.
Nagduda ko makasama na kayo.
Lapit mo.
Naiinis ako.
Oh.
Nasisira ang araw ko.
Ano, ano nga yung sayaw na yan, yung ano?
Dito ka, Je, oh.
Yung nagadimo ka sa sayaw.
Anong di mo? Paano?
Ay, hindi. Sala ko din
Nana ko anong kalbida?
Makapunta na kayo sa dagat, ma!
Hindi mo nga lang, sulatin.
Ah, sige, sige.
Oh, sige.
Go.
Ang kilbida.
Ayaw mo sa kasab.
Wala.
Palakpakan nyo din daw kasi para ganahan.
<laughs>
Sayaw dyan sa may Oy, di ganyan bagong tuli, bagong tuli mana ba? Anten, bagong tuli.
Alika, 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 alika. Ah.
Oh, sige daw, sige daw.
Ah, sige daw, ipakita daw.
Kita ko na yan.
Mabiri na, mabiri.
Ang lalaki ha, Fernando Poe. Oo. Habang kapunta ka, parang pantalon.
Alika.
Huwag gahit yun niya.
Uy.
Ano dahil, oh? Kasi pag ganyan, pag ganyan mo gusunod. Oh. Sipa mo Mugahe.
Kaya natalo na. Nalagdag na kasi.
<laughs>
Lalaki kayong lahat.